Mga kapatid, ang ating pag-aaralan ngayon ay mga katanungan sa ating pananampalataya. Question of faith. Siningit ko po ito, baka po sa sunod na linggo ay iba naman ang pag-aralan natin. Dahil napakahalaga nitong mga aralin na ito, mga kapatid, sapagkat ito po ay may encounter po natin sa ating mga buhay. Yan. Minsan po may mga magtatanong po sa inyo kung ano ang tatanungin po kayo, tatanungin kayo halimbawa, o ano ang masasabi mo dito, o ganito, ganyan. Meron po tayong maisasagot. Tama po mga kapatid. Ang una po, ano ang aking natatanging pag-asa at layunin sa buhay? Meron na po bang nagtanong sa inyo, ano ba yung layunin mo sa buhay mo? Ano ba yung purpose mo sa buhay mo? Yung iba po, ang kanilang layunin ay makatapos ng pag-aaral, makapagnegosyo, magkaroon ng maraming pera, makapag-abroad, pumasok sa politika. Yun po yung mga layunin, ano po? Yun po yung gusto ng mga tao. Pero po, meron pang mas magandang layunin sa buhay natin na dapat natin matuklasan. Ang pinakalayunin po natin, mga kapatid, ay ano po ang sagot dyan, mga kapatid, sa mababasa niyo po. Ang kilalanin ang tunay na Diyos na siyang makapagbibigay sa akin ng totoong kagalakan at mabigyan siya ng kaluwalhatian sa aking buhay at kamatayan. Yun po yung pinakatamang layunin natin sa buhay. Ang kilalanin natin ang Diyos sa ating buhay, makapagbigay sa Kanya ng kagalakan. Kapag kinilala natin ang Diyos sa ating buhay, sabi dito, ito ay magbibigay sa atin ng totoong kagalakan at mabigyan siya ng kaluwalhatian sa ating buhay. Pansinin niyo po yung Mangangaral, chapter twelve, verse thirteen hanggang fourteen. Sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Lahat ng gawin natin, hayag man o lihim, mabuti o masama, ay isusulit natin sa Diyos.
Bago sinabi itong verse thirteen, may mga sinabi pa rito sa nauna na yung mga labis daw na pag-aaral ay pahirap sa katawan. Ibig sabihin, yung labis na paghahangad sa buhay ay pahirap sa katawan. Hindi po masama na magkaroon tayo ng negosyo, magkaroon tayo ng matapos tayo ng pag-aaral, o magkaroon tayo ng trabaho. Hindi po yun masama. Pero ang pinaka-priority talaga po natin, mga kapatid, ay ang mabigyan ng karangalan ang Diyos. Tama po. Dahil dito, paano natin bibigyan ng karangalan ang Diyos sa mga narating po natin? Kunwari tayo ay nakapag-aral o nagkaroon ng hanap buhay. Ang pinakamaganda po, ano man po ang ating narating sa ating buhay, dapat po bigyan natin po siya ng karangalan. Paglingkuran po natin ang Diyos sa ating mga resources. Halimbawa, tayo po ay nagkaroon na ng kabuhayan. Yung ating mga kabuhayan na yon ay ipagamit natin sa Diyos. Yun po yung ibig sabihin niyan. Magbigay po tayo sa Panginoon, ibigay natin yung pinaka the best para sa Kanya. Sabi nga po, ang Diyos ay bahaginan ng ating kayamanan, yung pinakamainam ang sa Kanya ibigay. Yun po yung unang layunin natin sa buhay. Naunawaan po ba natin, mga kapatid? Ano nga po yung una? Ano ang ating natatanging pag-asa sa buhay?
Bibigyan siya ng karangalan.
Mabigyan po ng karangalan ang Diyos hanggang po sa ating kamatayan.
Karangalan.
Sapagkat yung pong mga nararating natin dito sa buhay, sa mundong ito ay dito lamang. Ang magtatagal po ay yung ating pananampalataya hanggang sa kabilang buhay po yun, mga kapatid. Kaya yun ang ating pinakalayunin, ano po, mabigyan siya ng karangalan. Kaya sa ating mga pagtatagumpay dito sa mundo, magamit natin yan sa pagpapalawak ng kaharian ng Diyos. Ayan.